Dagdag bawas presyo sa petroleum products.
Dagdag bawas na naman, ano ba 'yan?
Mm-mm. Alin ang may bawas, alin ang may dagdag? R S fifteen, Giselle Ricafort, please come in.
Hmm.
Giselle.
Lakay, sa ikalawang sunod na pagkakataon bang tumaas ang presyo ng gasolina at diesel sa ikalawang linggo ng Abril. Ayon kay Assistant Director Rodela Romero ng D O E Oil Industry Management Bureau, maaaring maglaro ng mula tatlumpu hanggang pitungpung sentimo ang taas presyo sa kada litro ng gasolina, habang posible naman ng dalawampung sentimo hanggang animnapung sentimo sa kada litro ng diesel. Maaari naman anyang walang paggalaw o di kaya ay magkaroon din ng taas presyo o bawas presyo ng dalawampung sentimo sa kada litro ng kerosene. Sinabi ni Romero na kabilang sa mga dahilan ang reciprocal tariff ng Amerika,
O, anyari?
Giselle.
Giselle.
produksyon ng mga lakay.
Okay, go.
Lakay, kabilang pa doon sa binabanggit ni Romero na dahilan yung inaasahan daw na pagbaba sa produksyon ng mga refinery ng China noong nakalipas na buwan at ngayong Abril dahil naman sa kasagsagan ng maintenance season. Kasama rin ang pagbaba ng presyo ng langis dahil sa mas nangibabaw raw yung alalahanin tungkol sa epekto ng digmaang pangkalakalan sa paglagong pandaigdigan. Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ayan, uh, pakiulit nga ulit, alin yung may dagdag, alin yung may bawas, para makapag uh, pa-full tank na itong si Commissioner.
Mhm.
Ayan. Uh. <laughs>
Lakay, posible daw na tumaas ng tatlumpung sentimo hanggang pitumpung sentimo ang kada litro ng gasolina, taas presyo din
Gasolina,
Tataas ulit.
lakay. Yung aasahan dito lakay sa diesel, twenty centavos hanggang sixty centavos.
thirty-seven centavos.
Hmm.
Ba?
Yung uh, kerosene naman lakay, posible daw na walang adjustment yan o di kaya naman ay magkaroon din ng taas presyo o di kaya naman ay bawas presyo ng parehas na twenty centavos lakay.
Hmm.
Hmm.
Okay nga, Rod. Sige na nga.
Eh, lakay nung lale 'di ba, Mar ah, Giselle, last week one peso and forty centavos ang gasolina, ngayon tataas ulit.
<laughs> Oo.
Oo.
Uh,
Ma malaki-laki last week.
Hmm.
Eh, ganyan naman yung ano eh, Sister Lakay, yung siklo ng mga
Hmm.
mm.
uh, oil company. Kaya todo-todo angal din yung ating uh, mga nasa transport sector.
Ayan, kasalanan to ni Donald Trump eh.
Hmm.
<laughs> May pa seventeen percent na taripa eh.
<laughs> Nagpataw ng mga ano tariff sa ano ha, lahat na yata ng uh, uh, produkto ng uh, maraming bansa, pati kaalyado, pati kalaban. Ayan.
Tinaasan ng, ah,
Um,
Uh,
taripa.
mm, uh, anyway.
oo, lakay. Kasama dyan yung E U lakay, yung China at yung uh, Korea lakay.
Oh, European Union. Kaya uh, <laughs> lalo mga ano ha, si uh, Canada.
Mm.
Ayan.
Hmm.
Oh.
Oo, ayun.
Mm-hmm. Anyway, sige, ano bang uh, ine-export natin sa ano sa Amerika? Ayan.
Oo.
Ah, marami tayong ine-export sa Amerika.
Ano? Ah.
T N T, ayan. <laughs>
<laughs> Grabe naman ang T N T.
<laughs> Ay, mga kabayan natin, mga T N T, pati mga may, may, mga pati green card holder, abay na pag-iinitan, pinapadeport na.
Ah. <laughs>
Ayan, oh, kakalungkot naman. Ah. Okay, maraming salamat, uh, Giselle.
Salamat, Lakay. Balik sa inyo, Sister L.
Ayan, maraming salamat, Giselle Ricafort. Uh,